So napakasaya po talaga namin, no? At nabigyan kami ng pagkakataon na magkaroon ng ganitong kagandang barangay hall. Iniisip ko nga po kanina, isang dekada na po halos kami lahat sa baranggayan, pero napakaswerte talaga namin. Kasi iilan lang po yung nabibigyan ng oportunidad para magkaroon ng ganitong kagandang barangay hall. Ipinapangako po namin na papangalagaan po namin ang barangay hall na ito at maipagpatuloy ang magandang serbisyo para sa mga tao. Maraming salamat po.
Salamat sa Diyos, unang-una sa biyayang ipinagkaloob sa inyo ng inyong napakagandang multipurpose hall.
Ay nagpapasalamat po ako sa ating Vice Mayor. Napakaganda kanyang proyekto. Sa pinaganda at pinalaki nating barangay hall. O ngayon, ang mga kabataan natin ngayon, hindi na pupunta pa o lalayo o dadayo pa sa ibang lugar. May sarili na tayong basketball court. Maraming salamat, Vice, sa proyekto mong ito.